What's up? Meron pa. So meron nga tayong lunch dito sa Vikings. So lalapang tayo. Let's go.
Nandito na nga ako sa SM at naglalakad na papunta sa Vikings dito sa BF Homes. So nag-aantay na nga yung mga boss ko kasi kanina pa nga sila nandyan. So ilan na lang nga kami ang inaantay dyan. Kaya ito, nagmamadali na ako papunta sa Vikings. Pagdating ko nga dito sa entrance, tinanong agad ako nung cashier kung saang reservation nga ako at sinabi ko na nga ang reservation, kung saang reservation ako, at nang makapasok na nga ako dito, hinanap ko na agad yung mga boss ko kung saan sila nakaupo. At nang makita ko na nga sila, ito nga, yung kasama ko ay namimili na ng pagkain kung anong kakainin niya. Sabi ko sa kanya, "Tol, magsasawa ka dito. Iba-iba't pagkain nga ang makikita mo rito." Tulad nga nitong sushi boat na nandito, lahat ng version ng sushi nga nandito, makikita mo at makakain mo rito, magsasawa ka dito. Mamaya papakita ko sa inyo yung iba pang mga pagkain, kaya panoorin nyo ang video na to.
Mga chef, good afternoon po. Hi naman kayo, sir, sa vlog ko, sir. Thank you, sir. Thank you, mga chef.
Nakita nyo naman kung gaano kababait yung mga kabaro nating kusinero. Siyempre, kabaro natin yan, kaya solid yung mga yan. Yan yung mga magigiting na kusinero ng Vikings na napakababait nga. Kita nyo naman kung gaano kasarap yung mga pagkain, itsura pa lang masarap na. So ito nga paella, nagustuhan ko tong paella at itong kalyos nila, solid nga, binalik-balikan ko nga yung kalyos na yan. So unang kuha ko muna to. Pagkatapos ko nga kumain ng isang round, so pumunta na nga ako ulit dito. Pumunta naman ako dito, yung sasakit yung batok ko. Meron nga sila dyan lechong binusog. Siyempre, hindi mawawala yung fried chicken dyan. At meron nga rin din pala dyan mga steak at lamb. Magsawa kayo sa steak dito.
Ay ka dyan, chef, para more viewers tayo. You know. Yung magiting na chef natin dito sa Vikings.
At kung vegetarian naman kayo, so meron din dito iba't ibang klaseng salad ang matitikman nyo rito kasi yung dressing niyan, iba-iba yung dressing niyan. Siyempre may Caesar salad, siyempre may balsamic salad, basta iba-ibang salad yan. Magsasawa kayo kung vegetarian nga kayo, dito kayo pumunta sa section na to na puro gulay. At dito nga sa area na to, dito ka makakuha ng mga juice na gusto mo, kung anong juice ang trip mo. So lahat ng juice nandyan, makikita mo, nandyan din yung mga soda. Kaso nga lang, ayoko ng soda kasi masakit sa tiyan.
Chef, thank you.
At pagkakuha ko nga ng juice, kumuha na rin ako dito ng lamb. Siyempre, nagpasalamat tayo kay Chef Jan. Solid nga tong lamb na to. Dako naman tayo dito sa Chinese cuisine. Ayan, meron nga sila dyan Peking duck. Siyempre, meron din dyan mga shabu-shabu. Siyempre, dumpling, di mawawala ang dumpling. Meron silang dumpling dyan. At siyempre, yung napakasarap nilang siomai. Nandyan yung siomai nila. Ito nga muna ang kinuha ko nung second batch nakuha ko. Siyempre, laylo muna tayo para makarami.
At dito nga, kinantahan na tayo ng happy birthday. Siyempre, solid yan.
Happy birthday! Smile, sayaw, sayaw! Bird, smile! Smile, smile. Happy birthday! Oh, wish ka na, bird!
Wish ko sana tumangkad pa ako.
Birthday!
Picture!